Kumusta kaya si Kuya Robert? Naalala mo ba si Kuya Robert?
Opo.
Hello. <laughs> Kumakatakbo eh. God bless, Kuya.
Five, six, seven.
Tao po. Pwede po kay Kuya Robert. Maniningil lang po kami. Maniningil lang po kami.
Ay, si
<laughs> Kamusta po?
nananakit na po yung loob.
Ha?
Nananakit. Nuntok, nanununtok, nangpupukpok, tapos sumipa nga ako na. Ano po sa loob ito?
Sino pa kayo ngayon?
Ewan po kung bilisan mo. Ano ano? Ano? Ano tayo?
Hindi niyo ba napapagamot?
Napagamot na po eh. Sini, sinira yung reseta niya ngayon. Bibili ako ng gamot sana. Ayoko na ito uminom ng gamot.
Hmm.
Ay, mas, mas matapang na.
Matapang po. Bigyan ko kayo ng mic. Kakain ho kayo o siya?
Hindi po, nag, tinapon nga niya yung mainit na tubig.
Huwag ko kayo maingay na. Hmm. Huwag niyo sabihin na nandito po ako.
Tumawag kasi yung kapatid niya.
Yeah.
May kinakausap ako. Narinig yata yung sinasabi. Kasi ano nga, nagpainom ng gamot si Lisa.
Hmm. Sino po? Hmm. Nandyan po siya.
Eh, siya kanina. Siya,
Akala ko po, ano, yung kapatid po niya.
pinainom Ano, tatrabaho na po si Giselle sa planta.
Hmm. Baka pwede ko kaming pumasok.
Siya, magaling na.
Oo.
Ang galing na. Tingnan mo.
Kakatulog lang po niya.
May hangover pa po siya ng tulog kag kagabi. Yung kahapon.
Ah, pero
Nalasing na nga siya pagkainom ng pinainom ni Lisa.
saan po yung hagdan niyo ngayon?
Doon po.
Hmm. Opo.
Nagiba po kasi ito.
Hmm.
Kaya nakiusap ako doon sa hipag.
Anong pangalan po ni ate, yung pong kapatid niyang nakakasama ko noon dati?
Marlene.
Hindi po yung kapatid po niya?
Ni Robert. Ni Robert po ba?
Opo.
Si Giselle po.
Giselle. Si Ate Giselle, oh, kumusta na?
Hindi po sa ano. Katatawag ko lang. Katatawag lang sa akin ngayon.
Hmm. Kumusta, kuya? Kumusta ka? Okay ka lang? Hmm. Di daw po siya mapalagay. Bakit? Sabihin mo sa akin, ba't di ka mapalagay? Sa problema? Hmm. Baka hindi mo na ako kilala. Kilala mo pa ako? Lagyan kitang mic para marinig ka.
Namiss kita eh.
Kaya rin po, nakakamiss din po kayo.
Mm. Sorry kung di kita napupuntahan. Kasama ko si Kuya Alden. Kilala mo pa ba si Kuya Alden?
Ako.
Mm. Si Kuya Alden, papanikin mo. Kilala pa niya si Kuya Alden. Okay lang. I-ganito ko to para lumiwanag. Kuya Alden, si Kuya Robert tayo, no? Yan. Shake hands, Kuya. Hindi daw siya mapakali. Tanong mo.
Ba't di ka daw mapakali? Meron.
Sa ano, sa mga ano, problema ng ibang tao po.
Hmm. Pumayat siya. Namiss mo pala ako? Namiss daw ako ni Kuya Robert. Pwede sabihin mo sa akin, Kuya Robert, bakit yung parang hindi ka mapakali? Ano yung parang gumugulo sa isip mo?
Di, di ko po ma mailabas yung, ano, yung galit. Na, na, puro ano po, puro kim-kim po.
Mm. Mm. Gusto mo tulungan kitang mailabas yung galit mo? Pagka ba nailabas mo yung galit mo, sa tingin mo magiginhawahan ka?
Magbabago po ng anyo.
Mm.
Kahit ano po pwede maging.
Mm. Kaya pala may tumulak sa akin ano, ano, magpunta rito.
Ay, umalis nga kayo dyan. Shh, labas! Labas, labas!
Ah.
Baka na, amoy ka na, amoy ka na. Amoy ka na!
Pagka may tao pala, hindi mo gusto?
Gusto po. Eh, siyempre yung mga bibig po, pagka nakompleto mo po, mo po yung sinasabi nila, hindi mo, hindi mo rin po sa kanila mas, ma, ano, ma, ipapaliwanag.
Mm.
Sasarilihin mo na lang din.
Nalungkot naman ako, pumayat ka. Dapat inaalagaan mo yung sarili mo. Eh pagka pinabayaan mo ang sarili mo, malulungkot si mama at papa mo.
Mahirap din po yung bili ka ng bili ng gamot ta's hindi mo isisi isi ite isesekreto.
Mm.
Tapos lagi mo pang sinasabi, lag lagi lagi mong sinasabi, "Anak, uminom ka na ng gamot mo." Pati yung yung brand ng nakalagay sa reseta sinasabi.
Mm.
Kasi, eh, "Uminom ka na ng pampatulog mo." Pati yun naririnig pa ng katabi namin na ano, ibang ibang
Mm. Nagsumbong sa akin si nanay, sinasakal mo daw siya. Ba't mo sinakal si nanay?
eh, ano, kasama ko po siya sa bahay ta's ano, ah, hindi po niya ako matulong tulungan.
Mm. Ano ba yung gusto mong tulong?
Yung ano, yung hindi hindi po ako makapagsimba.
Ah, gusto mo magsimba?
Hindi, gusto ko gusto ko pong makapagsimba na yung ano, hindi na po ako pumupunta ng simbahan.
Mm. Ano yung ibig mo sabihin na ayaw kang tulungan ni nanay na magsimba?
Tapos ano, pumipila lang po kami sa ano, sa dun sa sa pagka po may nagpapamigay ng ano, ng ng ano, yung mga tawag dun, hmm, sa ano po, sa mga may katungkulan po sa gobyerno.
Nag-C R. Ah, sige, C R ka muna. Ika. Hmm. Yan, nandito ako. Ano yung gusto mong sabihin?
Ah, papasalamat po ako, ah, kay Tatay Ram sa tulong, sa pagmamahal niya po, sa sa mga ano, ah, wi ano, person with disability, sa sa ano, pamilya na hirap.
Hmm. Hmm.
Pamilya na hirap na hindi alam yung gagawin, tinutulungan po ni TechRam.
Ba't kanina gustong pumanik ni tatay? Pinapababa ka, parang gusto mong itapon yung damit sa kanya ba?
Opo, hindi po, na nasasaktan ko na po sila ngayon.
Hmm. Sabi nga ni nanay, nasakal mo daw three times. Bakit?
Opo. Eh, ano po
Gusto mo ngang ilabas yung galit mo, ganun.
hindi, lahat ng lahat lahat naman po lahat naman po ng ano, nangangailangan po ng pera.
Hmm.
Ah, 'pag hindi ka nakisama, ginawa mo lang yung gusto mo, eh, wala kang ibang desisyon kundi yung sariling buhay yung ano.
Hmm. Yung pagpunta ko dito, naisip ko, isama ka dun sa pagpunta sa S M.
Gusto mo sama ka sa amin? Kain tayo doon?
Paalam, ah, magpaalam. Ay, bawal na po ako sumama doon kasi ano eh. Hindi, hindi na po ako pwede sumama sa inyo.
Bakit?
Eh, ano po, ah, ayun po yung pinaka ma- malubhang gagawin ko. Pagka yung sarili ko hinayaan ko pa po sa, ano, sa ma- mabuting kaloob ng Diyos.
Hmm.
Bakit, bakit niyo nga po pala ako, ano, naisipang tulungan? Bakit niyo po ako naisipang tulungan?
Ah, kasi mahal ka ng ating Diyos.
Sino po yung pina, ano, mas, ah, pinaka, na, yung nahirapan po yung isipan po, eh, na tinulungan na may kapansanan po?
Kagaya ni Kuya Jason, Tatay Freddy, Kuya Alden.
Yung mapayat, tas eh, kasama mo ngayon, tas yung, tag, yung naka,
Hmm. Hmm. Kuya Jason, di ba mas mas mahirap yung ano nun, kalagayan nun nun, nakatali siya.
ah, opo,
Naalala mo ba yung una nating pagkikita? Saan?
sa may langka po.
Yun, ilalim ng puno.
Opo.
Tapos sabi mo sa akin nun, parang gutom ka nun, yata.
Opo. Di po, di po ako nagkakain.
Hmm.
Ma, ma- may lumitaw lang na usok dyan, nakakain na ako. <laughs> Opo, may, may lumitaw lang na usok.
Nausok.
Kain na.
Hmm. Basta lagi mong isipin, mahal ka ng ating Diyos. Pagka naguguluhan ka, may gumugulo dito, dito, kausapin mo siya. Lord, gabayan niyo po ako. Gabayan niyo po yung aking isip, yung puso ko, yung nararamdaman ko. Hmm, gaya niyan, haba nung ano mo. Tapos sabi ni nanay, hindi ka daw naliligo. Natatakot ka ba sa tubig?
Mm, hindi po. Ah,
Ba't di ka naliligo?
kailangan, kailangan po natin isipin na, ano, na may iba, may ibang tao sa, sa mundo na tutulong sa atin para mamatay. <laughs>
Hmm. Paano kung ayain kita sa Promised Land habang nagpapagaling ka, kasama si nanay?
Sa ano, gusto ko po sa ano, sa Green Earth. Saan ba yung nanay yung Green Earth?
Ayun.
Doon na yan, sa Promised Land.
Ha?
Habang nagpapagaling ka, doon muna kayo ni nanay.
Walang
Kasi naisip ko po, habang nagpapagaling kaya siya, doon na muna kayo sa Promised Land. Dito po kayo na.
Takot ako kayo.
Para mapabilis po yung ano niya.
Kanina sinipa ako eh. Dito.
Mm.
Natatakot ako. Kaya nag-usap nga po ako sa ano, sa church. Bishop.
Mm.
Natakot na po ako sa ano ko eh. Sa kalooban ko.
Siya po yung aso, ako po yung radyo.
Mm.
Baka ako mamatay na ako eh. Nagtatrabaho na lang po ako.
Mm.
Kasi aalis na po ako dun. Iiwanan ko na si Robert.
Mm.
Maliit man ako, hindi man ako nasasaktan ng nanay ko. Hindi ko naman maano siya kasi anak ko siya, inuunawa ko naman siya.
Mm.
Hindi naman kami nagpapabaya sa pagkain. Kaso, yun naman kasi si Giselle, dati nagpapadala.
Mm. Mm.
Eh ngayon, parang nag unti yung trabaho niya, tatlong araw, apat na araw, parang rotation.
Mm.
Ano na, nangungutang pa ika ako kay Kuya Sakto pambayad sa apartment.
Mm.
Yan o, sinipa mo.
Mm. Mama, nasasaktan mo si mama mo.
Natatakot na ako eh, baka, baka gilitan na lang kami rito eh, baka saksakin na lang kami kaya tinatago namin. Minsan may hawak-hawak si martilyo. Doon sila nag-aaway.
Sumisigaw pa rin ba si papa mo sa'yo?
Ano po, katulad nung yung ano, yung amoy po nung sa ano, sa kubeta po.
Mm.
Ah, ano, natatag na ano pa, parang na ano siya na ah, kuma, kuma, kumakalat na pa, paakyat.
Nagagalit siya? Yung amoy?
Apo.
Nay, kayong tangi, kayo po yung tatanungin ko. Ano po yung sa tingin niyong dahilan? Bakit ganun po kainit yung ulo sa inyo?
Hindi, pag nag-uusap, sabi ko huwag ka maingay kasi ayaw ni Robert yung salita ka ng salita. Kasi yung kalan, sinira na naman niya kasi gumawa siya ng magandang kalan.
Mm. Mm.
Ayaw niya doon, dito niya gusto.
Mm.
Eh, parang ikaw, ikaw, sumusobra ka na. Dito niya ako nawakan. Sumusobra ka na, Eka.
Mm.
Kala niya ako ang nagsasalita. Siguro, yung pagkarinig niya, ako, ka.
Mm.
Binabawal ko nga asawa.
Mm.
Siguro pagkarinig niya, ako nagsasalita. Sumusobra ka na, Eka.
Mm.
Ba't nabibigla niyang ganun, parang wala sa sa.
Pero sa tingin niyo, saan mo siya talaga nagagalit? Pagka ganun, ano?
Yung boses daw niya, sabi ko, sabi niya kanina, nairita na ikaw sa boses mo.
Ni pap, tatay.
Huwag ka na ikang, huwag sa akin daw po.
Kanino po? Sa inyo?
Kanina sinabi niya.
Ah, edi, iwasan niyo muna magsalita, Nay.
Eh di na nga po ako nagpapalasalita. Eh, sabi ko, uminom ka na ng gamot, Robert, kasi ayos naman pag nakainom ka, nakakatulog ka.
Mm. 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 Tay, pwedeng dito po kayo. Hindi, pinapanik ko si tatay dito. Kasi nga, Bakit gano'n na lang po yung ano, para masabi niya sa ating apat, ano po yung parang, saan nanggagaling po yung galit niya, yung gano'n. Sabihin mo sa akin, kuya, sige. Para ma mapag-usapan natin. Sabihin mo sa amin ano yung kailangan namin baguhin. Kay nanay, kay tatay.
Ah, yung pinakamatalino pong salita, ah, ano,
Mm.
kapanglawan po. Magtiis po hanggang wakas.
Magtiis.
Ano po, ah, siguro yung ano po, yung, ah, makapangyarihan po, ah, nagpapadala sa atin ng pera para ano, para ayusin, maayos po yung bahay.
Mm.
Tapos pagbalik niyo po, pagbalik niyo po, hindi naman naayos yung bahay.
No.
Ganun pa rin.
Mm.
Ayan po yung mga tao na ano, ah, naghahabol po sa, sa tulong.
Mm. Gusto ko sabihin mo sa akin, ano yung gusto mong baguhin ni tatay, ni nanay, para masabi ko sa kanila.
Yung ano po, ah, pakialaman lang po nila yung ano, yung, yung na, yung nagawa ko po na salita.
Mm.
Tapos, ano po, magbigay naman po sila para sa ano, kala, kalapit na tao na ano, yung kahit na hindi nahihirapan yung buhay nila, kailangan din po nilang ano, tulong.
Ibig mo sabihin, tumulong si nanay at tatay sa iba.
Eh, parang ang gusto pa nila, ano, ah, yung nahihirapan, parang gusto nilang gawing motor, sa, na ano, patatakbuhin nila sa, ayun, gano'n.
Mm.
Ayun lang po yung,
Ano yung gusto mong gawin natin kasama si tatay, si nanay, tayo?
ano po, gusto ko pong manahimik na. Kasi, ano, ah, problema lang po yung, yung,
Paano manahimik, kuya?
yung ano po, yung, si nanay po kasi, ano eh, hindi po, ala, ala na, ala na nga kaming sarili na nga lang namin ano. Yung, yung parang, ano, yung, yung pera mo, sa, sa'yo na, nasa iyo na nga lang. Tapos, ako pala, Robert.
Mm.
Tapos, naalala ko, hindi, hindi mo man lang kami nabigyan, gano'n.
Mm.
Tapos, kung saan saan ka pa nakakarating, wala ka man narating.
Mm. Kuya Bert, ano lang, linawin ko lang. Kanina, papanik si tatay. Ba't gusto mong tapunan ng damit? Ano yung, ba't ka galit sa kanya?
Ah, yung pin, na, naka, nasa isip ko po,
Hmm.
ayokong. Tapos, kumuha, kumuha na po ako ng balanggot. Tapos babatokal ko po kay Papa.
Oo. Bakit? Ba't mo gustong gawin yun?
Dahil ano, ah, ano, ah, sa kanya po yung bahay na to eh. Sa kanya po.
Hmm.
Tapos, si nanay po yung
Hindi, ba't gusto mong gawin kay Papa yung gusto mong saktan si Papa mo?
tumutulong bumili ng ano, materi-, ng materyales.
Oo. Ba't gusto mong saktan si Papa? Ba't gusto mong batuhin?
Huwag, huwag.
Huwag kang umakyat.
Tay, sabi ko kay nanay, habang nagpapagaling ho siya, doon na ho muna sa Promised Land.
Ayun o.
Hmm.
Gusto ko nga. Pag, pag nag-aayos ako rito, tatanggalin niya.
Hmm.
Ayusin mo dito.
Sinisira.
Ayun, dito ako mababa na.
Hmm.
Hindi, inaayos niya.
Ay, talagang gano'n.
Gusto niya kasi para maganda.
Pag naisipan niya yun, hindi ko na babawal, hayaan ko na.
Hmm.
Maganda yung maayos yung kasi ma natitingnan niya siguro hindi maganda yung gawa ni
Hindi. Kasi anak ko siya, hindi ko siya pwede, anong gagalawin.
Hmm.
Kasi, oo, ako ba tatay mo?
Bakit?
Mahal mo ba ako?
Mahal mo daw si tatay?
Hindi.
Hmm.
Ako, anak, tagal natin isasama.
Tingin ka. Ano nga, alam mo kung bakit?
Nay, huwag muna. Tatay muna.
Tagal natin nasasama. Wala akong pagkukulang sa'yo. Oo. Gusto ko nasa ayos ka. Ikaw lang ayaw mo lumabas, hindi kita, hindi kita hinahayaan na ano, binabawan.
Tingnan mo yung, baka may kakaiba dun sa baba.
Ang ko lang, nabibigla ka na.
Hmm.
Kukuhan mo kami, nai, nai, umiilag na ang pera.
Tang ina talaga na itong bata.
Sasaktan nanay mo.
Okay lang, Pepper?
Hindi naman po anak. Mabait ang anak ko naman.
Hmm.
Talagang gano'n.
Mabait. Nakatak nga ako sa ano.
Hmm. Dito?
Ito ka anak, ito ka. Ito ka.
Iba, usap kayo ng papa mo.
Ito ka na. Sige na. Hmm. Ito anak. Susunod, sunod. Huwag mo nang uulitin, nananakit ka. Baka sa ibang tao, hindi pwede yun.
Hmm.
Hindi pwede.
Hmm.
Mapapasama, makukuha ka.
Inaantay ka lang nila. Gusto ko na nilang mamatay.
Hindi.
Hmm.
Kita mapabuti. Oo. Alang-alang sa'yo.
Medyo ano po yung galit niya sa inyo.